Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si Tito Manny Vlog na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, tuloy daw po ang kaso at nagsalita na po itong si Kalingap David, si Kalingap Jomar at si Kuya Bal. Ano po, kung natatandaan niyo po, nung isang araw, no, yung naging issue, ano po, tungkol kay Carla, dahil po doon sa isang reactor na gumawa po ng fake news. Ano po, at nakalagay nga po doon sa kanyang thumbnail, ay hindi po maganda, no, para po kay Carla. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po yung bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasama ko po sa Karepa. Ganun din yung Team Views at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. Ito po yung video, no, na kung saan ay nagsalita si Kuya Bal, ha? Kalingap David at Kalingap Jomar. Ano po, at ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Lorny TV. Yun, no, supportahan po natin, no? Lorny TV, asawa ni Red Noveno. <laughs> O, ito po yung video.
Na ididemanda daw itong reactor na to na nanira sa inyo, sa pagkatao nyo ni Carla. Siguro naman alam mo na yon.
Oo na, narinig ko na siya.
Oo. Pero hindi mo pa napanood. May nagsabi lang sa'yo.
Hindi ko na siya pinanood kasi parang alam ko naman na yung
Oo.
magiging resulta nung ano. Pero, sige, sasabihin ko na, naggawa kami ng action ni Kuya Bal kanina.
Mm. Mm. Mm.
Pinuntahan kami, may mga kinausap na tao.
Oo. Bal, tuloy ba ang demand?
Yes. Eh, tuloy.
<laughs> Tuloy?
Tuloy yun.
Sure?
Oo.
Talaga ba?
Nasa cyber na.
Nasa cyber na?
Ano na.
Na-interview ko kasi si Jomar eh.
Oo. Oo.
Na-interview ko si Jomar, sabi niya, agree daw siya sa'yo.
Sigurado yan. Hindi siya magbago, yari siya.
Talaga? Ayan, nasa cyber na pala.
Cyber na.
Papa Jom, Papa Jom, may isang tanong lang ako sa'yo.
Ay, damihan niyo na po.
Kahit marami. <laughs> Kahit marami. Hindi, kasi very controversial ngayon si Carla.
Ano po?
Doon sa nangyari, ano bang stand mo doon?
Stand ko doon, ano, Ko doon. Siyempre, ang pangit naman ang ginawa yun. Kasi, ewan ko ba kung for content lang yun, hindi siya magandang content.
Mm. Oo.
Kasi paninira po rin kasi yun po eh. So, kung nagjo-joke man po siya, hindi siya magandang joke. Kung hindi po niya bawiin or i-clarify yung ganun, pwede po kasi siyang itaas, kasuhan.
Mm.
Yun lang po.
So, favor ka kay Kuya Val na gusto mong kasuhan ni Kuya Val?
Oo naman po, oo naman po.
Favor ka doon?
Kasi, si Carla po kasi ang apektado. I mean, nag-aaral. What if mapanood yun mga kamagkaklase, guro, anong isipin ng mga tao sa kanya, gano'n.
Mm. Mm. Tama. Tama. Oo.
Tsaka siyempre, yung pamilya niya mismo, siyempre, lalong-lalo yung si Nanay Cynthia, si Tatay Alan, masasaktan yun lalo na.
Tama. Mm. Mm.
Kaya ano, kumbaga, sana tigilan na yung ganong paninirang puri.
Mm.
Tsaka kung pwede po, klaruhin niyo po yun. Opo, huwag niyo pong idaan sa thumbnail or ano po, para lang yung, kasi ano rin yun, misleading, sobrang misleading po yung ano na yun. Yung content or yung thumbnail na po yun. So yun, pakiusap lamang po, itigil na at kung pwede po, klaruhin niyo po yun, bawiin niyo po yung ano, statement na yun, kasi di po yun totoo.
Mm. Mm.
Yun po.
So, syempre masakit din para sa'yo, no? Bilang partner mo si Carla.
Oo naman po. Oo, din naman talaga. Pangit din naman talaga yun.
Mm.
So,
Nung narinig mo yon, ano naramdaman mo?
nainis po, syempre.
Nainis ka talaga.
Nainis. Kasi sobrang ano eh, I mean, sobrang, ano bang tawag doon? Paninira po kasi talaga po eh.
Foul na, no? Foul.
Foul na po yun. Kumbaga sa joke, below the belt na.
Below the belt.
Oo, hindi na makatarungan yung ganun. So, yun po, paano na lang.
Oo.
Yun. Puri natin.
Pero anong estado ngayon ni Carla nung time na panood niya yon? Anong ano niya?
Siyempre masasaktan po yun, masasaktan.
Anong nagkausap na kayo?
Kasi kanina lang din eh, kaninang hapon ko pa, hindi pa kami nagkikita ni Carla po eh.
Mm. Mm.
Pero,
Pero for sure na panood niya yon?
for sure po. Kasi nagkalat na rin kasi eh.
Oo.
So, mapapanood niyo po yun.
Kung natatandaan niyo po, ano, nung isang araw ay may mga lumabas na fake news, ha? Galing po sa isang reactor. Ano po, at eto na nga, nagsalita na nga po etong si Kuya Val, Kalingap David at si Kalingap Jomar. Nag-interview po dito ay walang iba kundi si Lorne TV, asawa ni Red Noveno, ano? At siya po ay Team Brooks. Yun, no? At dito nga po ay sinabi ni Kuya Val, ano, na talagang tuloy na tuloy yung demanda, no, para po dito sa isang reactor na sumisira kay Carla. Ano po, naku po, ay talagang ito ay may kalalagyan. Kasi doon po lang po sa thumbnail ng reactor na ito ay talagang pasok na pasok po sa banga. At sangkot dito si Kalingap David, ano po.
At si Carla. Ano po, kasi ang sabi po rito ay sa thumbnail pa lang ha, binuntisan daw po ni Kalingap David etong si Carla, ano. Kaya yun ha, medyo uminit ang ulo dito ni Kuya Bal, ano. Siyempre, ganun din sila Kalingap David at Kalingap Jomar. Ano po, kaya eto, no, sila po ay talagang pumunta na sa kinauukulan, ano, at tuloy na tuloy na daw po yung kaso. Ano, marahil sa ngayon ay pinag-aaralan na, ano, kung ano po ang mga isasampang kaso dito. Ah, naku po, ay mabigat-bigat ito. Ah, marami pong magiging kaso to. Medyo matagal-tagal ang bubunuin nito sa kulungan. Ah, kapag ka po ito ay nagtuloy-tuloy. Ano po, kung ako sa kanya, eh, <laughs> ngayon pa lang ay umaksyon na po siya. Tawagan na niya si Kuya Bal. Ano, <laughs> si Kuya Bal, si Kalingap David, Kalingap Jomar at si Carla. Ano, humingi na po siya ng tawad, ano, personal at saka sa public. Ano po, para sa ganon ay baka sakali, ano, na mapatawad po siya. Pero wala po tayong kasiguruhan dito. Ano, kasi ang sabi po ni Kuya Bal ay talagang tuloy na tuloy na, ano. Maging si Kalingap David, ano po, ay talagang bagamat hindi po natin nakikita ng pagkagalit, pero siyempre medyo mainit ang ulo po ni Kalingap David. Ano po, sa ginawa ng reactor na ito. Ano, kung bakit ba naman, ano, <laughs> sa dami naman pwedeng maging thumbnail o kaya ay maging pwedeng i-reaction. Ano, kung bakit ba naman etong mga ganitong reaction ang ginagawa nyo. <laughs> Kaya yan, ano, may kalalagyan talaga rito itong reactor na ito, ano. Kaya yung mga reactor na mahilig gumawa ng fake news, naku, mag-ingat-ingat po kayo. Ano, lalong-lalo na po kung ang ginagawa nyo ng fake news ay yung mga taong walang kaalam-alam. Ano po, naku, ay napakadelikado po nito, no? Ha? Katulad po ni Carla na isang estudyante, naku po, ay talagang medyo delikado talaga ang mangyayari sa reactor na ito. Mahaba-haba po ang hihimasin sa kulungan, ano po, pagka po ito ay talagang natuloy. Yun na, ano. At si Kalingap Jomar nga po, ang sabi niya ay paano daw kapag napanood ng mga kaklase ni Carla or ng mga kaibigan at naniwala. Ano po, tama nga naman, ano, paano nga naman, ha, kapag napanood ito ng mga kaklase ni Carla at maniwala, ano, dito sa reactor na ito ay malaki pong kasiraan. Kahit hindi po maniwala ay malaking kasiraan po talaga ito kay Carla. Ano po, kasi medyo hindi maganda, ano, yung ganitong pagre-reaksyon. Ano po. At ganoon din po yung pamilya nito, siyempre yung pamilya po nito ay talagang masasaktan, ano, dahil po sa ginawa ng reactor na ito. Kaya yon, ano, sabi po nila ay talagang nagpunta na raw po sa kinaukulan at parang tuloy na tuloy na po yung kaso. Abangan na lang po natin kung ano po yung susunod na mangyayari. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.